Hello ha mga kamarites, for today is good morning. Siyempre magluluto na naman tayo ng lalamunin natin. Hindi ko alam bakit ako nag-crave ng ganito. Tawag sa amin ito ay biyobog. Parang lugaw, kaya lang matamis. Nagpalambot pala ako niyan ng malagkit na kanin. And then nung lumambot na siya ng lumambot, saka ko na rin nilagay yung sweet corn na kung baga ay durog-durog na yung corn na yon na nasa lata. And then saka ko na rin siya nilagyan ng kaunting tansya lang naman yung sugar na nilagay ko kasi wala tayong condense. Kung meron sana tayong kondensada, mas lalong masarap. And then, ewan ko kung nakita ang paglagay ko ng fresh milk. Kasi nilagyan ko ng fresh milk kasi nga wala tayong condensed na milk para maging sweet. So, ayun na nga, na luto na ho siya. And then, siyempre, ready to breakfast na tayo mga kamarites. Kayo dyan, anong breakfast niyo? Pero mas masarap siguro to kung may nilagang itlog, no? Mga kamarites, gulay na naman tayo for today's video. Baguio beans tayo for today's video mga kamarites. Pansin niyo mga kamarites, pag sinabing Baguio beans, ganito ang hiwa niya pa-slide. Bakit kaya? Ako lang bang nakakapansin doon? Siguro nakadepende sa tao siguro kung paano hiwain yun. Kaya lang kasi tayo, ewan ko ba. At tayo na nga dahil ready na lahat ng aking ingredients na iluluto ko ngayon for today's video. At siyempre, mayroon tayong panghalo doon na isda na sardinas na 5-5 na hindi po siya sponsor ha, pero okay lang. At kung makikita nyo, siyempre nag-init na yung lulutuan natin, ang paglulutuan natin paulit-ulit. Nilagyan ko na rin siya ng maraming maraming mantika, pero huwag kayong mag-alala kasi olive oil yan. Oh, huwag kayo. O, naka-olive oil na ang kamarites niyo. Oh, eh. At dahil mainit-init na, ginisa ko na rin yung sibuyas, bawang, luya, at yan yung sinasabi ko paulit-ulit na hindi sila pwede maghiwalay. Maghiwalay man kayo, pero yan hindi ko paghihiwalayin yan. At nilagay ko na rin yung kamatis. At gusto ko kasi durog na durog. Igigisa ko yan ang igigisa hanggang sa madurog siya katulad ng pagdurog niya sa iyo. Dahil okay-okay na, nilagay ko na rin yung aking panghalo na isda na not sponsor, pero okay lang kasi masarap. At ayun na nga, nilagay ko na rin yung Baguio beans para mas lalong sumarap. At siyempre yan naman talaga yung iluluto ko. At wala kasi akong sili at yan na rin yung nilagay ko, yung parang green pepper yan pero maanghang siya, na maliliit na green pepper, parang ganon. Pero ewan ko, ganon siguro yon. At naglagay rin ako ng mga dagdag pampalasa na asin lang at saka black pepper at wala nang iba. Siyempre tamang halo lang hanggang sa mamix. At ayun na nga, parang nagmamadali yata ako mag voice over ngayon for today's video. Ang sakit-sakit sa pakiramdam, wala pala akong kanin, kaya saing muna. At ayun na nga, dahil luto na lahat, lahat, lahat. Siyempre lalo na yung gulay na yan at hindi pa luto yung aking sinaing. Tanggalin ko muna at ilagay ko dyan sa lagayanan ko. Oh, muntik na tayo mabulol nun.
Lagayan ko, siyempre kasi mamaya na ako makakain. Wala akong kanin, wala akong kanin, mga kamarites. Ang sakit, mas masakit pa sa
Hello mga kamarites. Ngayon lang ako kakain. Tanghalian na ito kasi nakapag-breakfast naman ako ng lugaw. Kung akala niyo, yung ulam ko ay buo, tira-tira lang ho ito nung naka ilang araw na. Siguro mga 3 days na ngayon. Initan ko lang. No choice. Hindi ako nakapagluto kasi walang oras. Hindi ko pwede naman iluto yung natira dyan na manok kasi isa lang. Napainitan ko na siya mga kamarites. Siyempre, soy sauce at saka vinegar, apple cider, sili, lemon kasi wala kaming kalamansi. Kain po.